Sa mga araw ngayon, may mga sinasarahan ng kaharian ng langit sa mga tao. Sila mismo ay hindi pumapasok at ang mga pumapasok ay hindi nila pinapayagang makapasok. Prinupisiyan ni Jesus na tiyak na magpapakita ang mga ganitong tao sa mga huling araw. May maraming relihiyosong pinuno ang nagaangking naniniwala sa Diyos. Pero patuloy na gumagawa ng mga bagay na lumalaban sa salita ng Diyos. Madali nating mahahanap ang mga ganitong taong malapit sa atin. Kung gayon, hanapin natin ang isang katangian ng mga ganitong tao inihula na ni Jesus na ang mga ganitong tao ay magmumula sa isang partikular na grupo. Ayon sa Matthew chapter 15, iginagalang ng mga taong ito ang Diyos gamit ang kanilang mga labi. Gayon Gayunpaman, ang kanilang puso ay malayo sa Diyos. Ang kanilang puso ay hindi malapit sa Diyos. Nasusulat na, at walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na itinuturo nila bilang mga aral ang mga alituntunin ng mga tao. Kung sumasampalataya tayo sa Diyos ng walang kabuluhan, makapunta ba tayo sa kaharian ng langit? Maliligtas ba tayo? Makakatanggap ba tayo ng buhay na walang hanggan? Kung gayon, ano ang alituntunin ng mga tao? Ang utos ng Diyos ay ang sabah, pero ano ang alituntunin ng mga tao na sumasalungat sa utos ng Diyos? Ito ay linggong pagsamba. Isa itong alituntunin ng mga tao na hindi matatagpuan sa Biblia. Isa itong tuntunin ng mga tao na isa rin pamantayan ng tao. Hindi ito isang regulasyon na naglalaman ng pangako ng kaligtasan ng Diyos, hindi ito mula sa Diyos. Ang mga ganitong uri ng utos ay tinatawag na alituntunin ng mga tao. Isa itong institusyon na ginawa ng tao. Kung gayon, ano pang mga alituntunin ng mga tao ang sinusunod ng mga tao sa halip na Pasko? Kabilang sa mga ito ang Pasko. Naroon ang paggalang sa krus at ang pagsamba kay Maria. Ipinapaliwanag ng Biblia na ang lahat ng ito ay mga kaisipan ng tao na hindi matatagpuan sa Biblia. Ang mga doktrinang ito ay ipinakilala sa simbahan. Ang lahat ng ito ay alituntunin ng mga tao. <coughs>